Ate, George! Tama na yan, tama na yan. Ayan. Ate, may mas malaki tayong problema.
Worrying will not solve your problem.
So tell me what to do, Kuya.
If things go wrong, blame everything on Paco. Sabihin mo na si Paco ang pumatay kay Orly. Hindi na naman nila mapapakulong ang isang taong patay na.
No! Hindi ko dudungisan ang pangalan ng anak ko!
Patay na ang anak mo, Aurora. What's the worst thing that could happen to him?
Wala na bang ibang option? Kuya, hindi pa nga nabibigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Paco. Tapos ngayon, ngayon siya ang gusto mong palabasing masama?
Si Paco lang ang nakikita kong scapegoat mo ngayon. Besides, he really did try to kill Orly. Remember?
Bill, pakiiwan mo na lang dyan tapos hintayin mo na lang ako sa labas.
Yes, ma'am.
Salamat ah. Sir, tayo mong maigi tong si George ha. Yun na ngayon, hindi pa rin nahuhuli ang Palacios Killer.
Yes, sir.
Maraming salamat.
Yes, sir.
Salamat.
Sige.
George, maraming salamat dito. Nag-abala ka pa.
Napansin ko kasi puros hospital food ang kinakain mo. Wala bang ibang bumibisita sa'yo dito?
The secretary sent me some cupcakes.
Yung mga kapatid mo?
I'm the only child.
Yung parents mo?
Tagal na silang wala. Si Mama ay inatake sa puso nung...
Yung ano?
Nay?
Yan ate, si nanay, kausapin mo.
Nay, walang lilipat. Nay, tigilan niyo na.
Kung gusto niyong maiwan, maiwan kayo, pero aalis na ako. Ayokong makasama sa iisang bubong ang ahas na Aurora na yan.
Tapos ano, Nay? Makakalusot lang siya sa lahat ng kasalanan niya. Ganun na lang yun?
Nay, kailangan niya pagbayaran yung mga ginawa niya sa atin.
Nay, ngayon napatunayan na natin na siya talagang kabit ni Papa. Ibig sabihin, may dahilan talaga para magalit sa kanya si Paco. Isipin niyo yun, Nay.
Nay, pwedeng tutol siya sa relasyon nila, kaya niya pinatay si Papa. Baka nga siya yung nagbigay ng drugs sa kanya eh.
Puro hinala lang yan. Ang sabi ni Sarge, kung gusto niyong buksan ang investigasyon tungkol sa papa ninyo, kailangan magpresenta muna kayo ng ebidensya.
Nay, kilala akong pwede makatulong sa atin.
Yung ano?
Nung nakulong si Papa.
I'm sorry, I didn't know.
You don't need to say sorry. It's not even your fault. It wasn't his fault either. Na-frame up lang siya ng mga mga kaaway niya.
Is that the reason kung bakit naging abogado ka?
Lahat ng ginagawa ko para sa magulang ko, kung hindi ko man sila nailigtas noon, baka ngayon makapagligtas ako ng ibang tao.
Pero bakit nandiyan pa yung scaffolding niya? Hindi pa ba tapos yung mga ginagawa dyan?
Ah, sir, kasi kakatapos lang nilang maglagay ng mga ilaw. Hindi nila matanggal kasi inaantay pa yung supplier ng mga C C T V.
Sabihin mo sa kanila, bilisan nila.
Hi, Tito Galvan. Dinilan kita ng cake, oh. Kyra, pakilagay nga muna to sa loob para makain niya mamaya. Salamat.
Diretsuhin mo na ako. Hindi ka nagpunta dito, nagdala ng cake, para lang mangamusta. May kailangan ka. What is it?
Anong alam mo tungkol sa pagkamatay ng papa ko?
Na-flat yung kotse?
Ma'am, bali dalawang gulong yung nadali sa atin. Isa lang po yung kasi yung spare tire. Di tayo makakaalis.
Paano tayo uuwi?
Bali, tumawag na po ako kay Cairo.
Sige, ah, mag-washroom lang ako saglit. Hintayin mo na lang siya sa lobby.
Opo, ma'am.
Si George lang pala ang kahinaan mo. Nang dahil sa babae, tinalikuran mo ang misyon natin. Humanda sa akin yung George Palacios na yun. Siya ang susunod ko.